Breaking news mga kabayan, habang kinukurakot ng mga politiko ng bansa ang pera ng bayan na dapat sana'y ginagamit natin ngayon para palakasin ang depensa ng Pilipinas, Armed Forces of the Philippines Modernization Program, sa kabila ng maliit na pondo, umaarangkada pa rin. Pilipinas at South Korea pinaplansya na naman ang dalawa pang karagdagang frigates upang mas lalo pang palakasin ang puwersa ng hukbong dagat ng bansa. Dalawang mas malaki at malakas na warship ang nakatakdang kontratang lalagdaan ng South Korea at Pilipinas ngayong Disyembre ng taong ito. Barkong pandigma ng Pilipinas, parami ng parami. Pagdating ng B R P Diego Silang F F G zero seven, sinalubong ito ng mga barko ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard. President Trump posibleng magbibigay ng direktiba upang magsagawa ng military strike sa mga drug cartel sa loob mismo ng Venezuela. Secretary of War Pete Hegseth personal na pinuntahan ang mga sundalo ng Amerika sakay ng U S warship upang ipaalam sa kanila na hindi sila nagsasanay. Sila ay nasa totoong frontline. Kakadeliver pa lang kahapon ng pangalawang Malvar-class frigate ng Philippine Navy. Aba, Philippine Navy at South Korea, meron na namang warship na pinaplantsa. Mas malakas at malaki kung ikukumpara sa mga bagong kakadeliver lang ng mga barko tulad ng B R P Miguel Malvar F F G zero six at B R P Diego Silang F F G zero seven. Totoo, idol? Opo, ayon sa impormasyong ating nakalap, ang South Korean shipbuilder na H D Hyundai Heavy Industries ay nalalapit ng masilyuhan ang isang deal sa Philippine Navy para gumawa muli ng mga karagdagang frigates. Dalawang barkong karagdagang mga frigates na hindi bababa sa three thousand ton ang gagawin ng South Korea para sa Pilipinas. Lilinawin ko lang mga kabayan, bakit ito ang ikalabing isa at ikalabing dalawang barkong pandigma na oorderin ng Pilipinas sa South Korea. Unang bumili kasi ang Pilipinas ng dalawang Jose Rizal class frigates, ang B R P Jose Rizal F F one five zero at B R P Antonio Luna F F one five one. Pagkatapos sinundan ito ng dalawang Malvar class frigates. Ito ang B R P Miguel Malvar F F G zero six at B R P Diego Silang F F G zero seven. Nakakarating lang sa bansa kahapon. Anim na Raja Sulaiman class offshore patrol vessel na kasalukuyang ginagawa at nagsasagawa ng sea trials sa South Korea. Ang mga bagong frigate ay mas malaki pa kaysa dalawang Malvar class na merong labing-anim na vertical launching system. Inaasa natin na ito ay magkakaroon ng dalawampu't apat o mahigit pa na vertical launching system at iba't ibang firepower tulad ng anti-submarine, anti-air at anti-ship at marami pang iba. Ayon sa source, ang kontrata para sa dalawang bagong warship ng Philippine Navy ay lalagdaan ngayong Disyembre ng twenty twenty-five. Sa ibang balita naman mga kabayan, Philippine Navy ipinakita ang kanilang ginawang pagsalubong sa pinakabagong barko ng kanilang hukbo, ang pagdating ng B R P Diego Silang F F G zero seven. Sinalubong ito ng B R P Jose Rizal F F one five zero at B R P Gabriela Silang O P V A three zero one sa baybayin ng Zambales sa West Philippine Sea.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Sa ibang balita naman, isa sa mga tinitingnan ng mga source na responsable sa pag-atake ng isang speedboat na naglalaman ng labing isang mga terorista at iligal na droga sa Caribbean Sea ay ang kasalukuyang armadong M Q nine Reaper ng U S Air Force na nakadeploy sa isang international na paliparan sa Puerto Rico. Ang mga M Q nine Reaper ng Amerika ay pwedeng lagyan ng mga Hellfire missile upang i-neutralize ang mga target nito. Nang tinanong naman ng mga reporter si President Trump kung maglulunsad ito ng posibleng pag-atake sa mga kalaban nito sa Venezuela, ito ang kanyang naging tugon.
Are you considering attacking the cartels inside of Venezuela? You attack?
Well, you're gonna find out. You're gonna find out.
We're talking about sending military forces to fight against the drug cartels in, in Latin America. Uh, do you think it's, it's worth sending our forces, our U S forces there to take this on?
Cartels where?
Central, Central Latin America.
Well, Latin America's got a lot of cartels, and they've got a lot of drugs flowing. So, uh, you know, we wanna protect our country. We have to protect our country. We haven't been doing it for four years. And, uh, we love this country like they love their countries. We have to protect our country. So, uh, you know, we're playing a tough game.
Sa patuloy na tensyon sa pagitan ng Amerika at Venezuela, Secretary of War Pete Hegseth lumapag sa U S S Iwo Jima L H D seven upang personal na makita ang mga sundalo ng Amerika at sabihan ang mga ito na sila ay hindi nandoon para magsanay. Sila ay nandoon para sa totoo at napakakritikal na misyon. Posibleng ito na ang hudyat ng Trump administration upang maglunsad ng opensiba laban sa mga drug cartel targets sa loob mismo ng kalupaan ng Venezuela.
Out at these faces, looking out at this Caribbean, on a floating island of American power, on the front lines of defending the American homeland. Make no mistake about it. What you're doing right now, it's not training. This is the real world exercise on behalf of the vital national interests of the United States of America to end the poisoning of the American people. To the sailors and Marines of the Iwo Jima, Godspeed. It's an honor to be aboard with you today. You are an incredible representation of America and American power. You're trained, you're prepared, you're ready, and you're lethal. And the American people are counting on you to ensure the American homeland is kept safe. So I charge you, it's not if, it's when. You're on mission. Narco-terrorists and drug traffickers are on notice. We will no longer allow the poisoning of the American people, and the full power of the American military, used precisely with a clear mission, uh, will be used to ensure the American people are kept safe.
Laban Pinas.